Yo, what's up mga idol? Magandang hapon po sa inyo lahat. Gaya po na sinabi ko sa inyo, kahapon yung pinost natin na magtanong po kayo. At ngayon po, bibigyan natin ng, hingi natin yung kasagutan ng idol natin si Chi Chester ngayon.
Saka para
Habang nagtatrabaho siya, tatanungin natin siya ngayon. So tara. Idol!
Brother, hello.
Ito lang po, ituloy ko lang po sana yung, ano, yung kahapon na pinost ko kasi may mga nagtatanong po.
Okay.
May tatlo po akong questions dito.
Sige.
Okay lang po, ayan.
Sige.
Umpisahan po natin kay ano, Delubs. Lods, dapat...
Deluxe yun, deluxe.
Delubs ba to?
Deluxe.
Ah, Delubs ba to? Okay, Delubs.
Deluxe.
<laughs> Hello, Delubs.
<laughs> Sige.
Edit, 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 edit.
Hindi, okay lang yun. Kahit di mo na-edit yun, okay yan.
Yan. So, Idol, dapat ba layuan yung mga taong walang pangarap sa buhay? Kaya lang, kaso ito po yung ano ron. Kasunod ng tanong niya, kaso pamilya mo. Puro bisyo lang ang iniintindi. Ano po bang magandang kasagutan?
Ayun lang. As long as hindi ka dinadamay. As long, wala naman dahilan para layuan mo kung hindi ka naman iniistorbo eh, diba? Walang dahilan para layuan mo yung mga taong walang pangarap na hindi ka iniistorbo. Ayun, hindi naman na ibig sabihin nun, eh, kailangan maghapon magdamag kang nasa kanila. Hindi ibig sabihin ng hindi paglayo, eh maghapon magdamag kang nasa kanila. You have to work on your dreams. Trabahuin mo yung pangarap mo. Ayan, yung mga taong walang pangarap, tignan mo kung magiging inspirasyon ka sa kanila. Diba? Paglipas ng ilang panahon, malay mo, yung mga taong walang pangarap na hindi mo nilayuan, pero hindi mo rin naman binigyan ng masyadong maraming oras, eh, isang araw, dahil sa'yo, kaya nagkaroon sila ng pangarap at na-inspire sila. Yun ang sagot ko rin.
Maraming salamat po. Proceed na po tayo sa pangalawa. Ayon naman po kay Rosemary Di Maano Oquendo, shoutout po sa inyo. Tanong ko po, may mga post po kasi tayo sa social media na hindi natin maiiwasan. Ay, laglag. Maiiwasan yan. Tanong ko po, paano po nyo i-handle yung mga basher in a good way na hindi makakasakit? Instead, mag-iiwan po ito ng lesson sa kanila na dapat hindi sila mambash. Instead, suportahan na lang kayo kasi nakakatulong din naman kayo in a good ways.
In a good way, maraming iba-ibang paraan ng good way eh. Diba? There are better options, there are least better options. Pero generally, nagre-reply ako sa mga basher in a good way kahit binabash ko rin sila. Ano dahilan? If I keep them engaged, na regular silang nakikinig sa akin, eventually mabubuksan din isip niya mga yan. At ang pinakamasarap na paraan para engage sa'yo yung mga bashers mo, i-bash mo rin sila pabalik. Pag pumapalag yung page, yun napansin ko, pag pumapalag yung page, yung mga bashers nananatili. Tapos paglipas na ilang panahon, pagka sensible talaga yung sinasabi mo, Yung mga bashers na ko-convert into not just followers, but to fans.
Wow. <laughs>
Marami na akong ganyan, brother. Marami na akong ganyan. Mga taong na-convert mula sa pagiging mga bashers ko dati, papunta sa pagiging fans. Yung iba, eventually mapagod na lang na din naman sila kasi, syempre, di ba, you do what you do kasi passion mo yun. So, hindi ka magsasawang gawin yung passion mo. Halimbawa, pagko-content creation. Ako, passion ko yung pagko-content creation eh. Hindi yung content creation itself. Pero yung charity that goes along with content creation. Hindi mo ako kayang pagurin pagdating sa pagko-content creation. Hindi mapapagod ang isip ko kahit kailan pagdating sa pagko-content creation, maliban na kapag katulad ng mga panahon na minsang panahon, eh, syempre, bata pa ako nun sa pagko-content creation, nung mga panahon na yun, apektado pa ako. Pero ngayon, makunat na ako eh. Hindi mo ko kayang pagurin. Sigurado ako sa'yo kung basher kita, sure ball, mas mauna ka mapagod kaysa sa akin. Sure ball na yun, sigurado yun. Kasi matagal na ako rito sa content creation, mahigit isang taon na ako rito eh. To conclude everything, ako, I keep my bashers engaged. I keep my bashers engaged. Iba-iba ang paraan para makipag-engage sa mga bashers. Ako, binabash ko sila pabalik. So I can retain their attention kasi pakiramdam nila may kaaway sila. At the same time, I can convert them into not just being followers, but being my fans.
<laughs> Grabe talaga. Okay, last last question na po. Idol, last question na po. Sir, tanong ko lang po kung anong mapapayo nyo sa mga magulang na di ina-approach ang anak nila kahit na alam nilang may problema.
Magulang, huwag kang tamad. Alam mo nang may problema, dinededma mo pa yung anak mo. Tapos iiyak-iyak ka kapag may ginawa yung anak mo sa sarili nilang hindi maganda. 'Di ba? Kasi alam mo, pipili ka lang naman sa dalawa eh. Either bibigyan mo ng atensyon ng anak mo o kukuha ng atensyon sa iba. Pag hindi ikaw ang idolo ng anak mo, lalabas ng bahay yan. O magse-cellphone. Tapos hahanap ng ibang iidolohin. Tapos pag iba na yung tinitingala niya at hindi ka kasali sa listahan ng mga tinitingala niya, pagsisisihan mo yan. Kasi ang anak mo hindi na nakikinig sa'yo. Ang bottom line ng simple, huwag kang mag-anak kung wala kang oras mag-anak. Simple. Huwag kang mag-anak kung wala kang oras mag-anak.
Okay na po, salamat. Sobrang salamat, Idol. So, yun yan guys, salamat po sa inyo po mga katanungan. Sana po nasagot at nagkaroon po ng linaw ayon po sa experience, ayon po sa mga paliwanag ng ating idol na si Idol Chi Chester. So yun lang po, hanggang Friday pa po kami rito. Any comment po o any suggestion o any questions po na pwede natin itanong sa kanya, willing pa po yan sagutin ni Idol. Kasama pa natin siya hanggang Friday. So thank you po. Thank you po sa lahat na nagtanong. Shout out po sa inyong lahat. Peace.